Hello mga ka-vlog, dito tayo sa Makati. Meron tayong nakitang pagbo-boxing. Ayan. Punch lang tayo dito. Ayan o. Susuntukin lang natin to. Sinusuntok-suntok lang yan. Oh. Kailangan suntok-suntokin para malaman mo kung malakas ka pang sumuntok. Pero ang mga pangarap ko, suntok sa buwan, malabo yatang marating. Pero through determination, little by little, gawin natin ang pwede nating magawa para matupad ang ating mga pangarap. Diba? Simple lang naman. Makontento tayo kung ano meron tayo. Huwag tayong maghanap sa wala. Like, share, and follow nyo lang to. Ginagawa ko. Suntok, suntok. At tatamaan din natin ang ating mga pangarap. Ganyan lang mga ka-vlog. Like, share, and follow. Thank you mga ka-vlog.